Assalamu alaikum, alhamdulillah rabbil alamin, salat salam ating Propeta Muhammad, kanyang pamilya, mga kasamahan, maligayang pagdating sa inyong lahat. Ang pinakamalaking argumento na ginagamit ng makabagong ateismo, sekularismo, ng mga may pag-aalinlangan pagdududa, ay ang argumento na tayo ay isang mahirap na bansa, tayo ay isang teknolohikal siyentipikong nahuhuli. Tungkol sa ating teknolohikal siyentipikong pagkahuli, hindi natin ito maikakaila. Ngunit ang hindi maikakaila ay ang bawat matalino ay hindi dapat gamitin ang argumentong ito, ang argumento na tayo ay nahuhuli sa teknolohiya at agham o mahirap sa material na bagay laban sa atin at sa katotohanang dala natin. Hindi dapat gamitin ang argumentong ito ng mga ateista o sekularista laban sa katotohanang dala natin dahil ang usapin ay hiwalay. Kaya hindi nangangahulugan na dahil sa pagtaas ng bank account o paglaki ng tiyan ay ikaw ay nasa tama at hindi rin nangangahulugan na dahil sa kapayatan ng kalaban ay siya ay nasa mali. Ngunit ganito ang pag-uugali ng ilang mga ateista at sekularista at ganito ang kanilang iniisip. Walang kaugnayan ang aking pagkaatrasado sa agham, material, teknolohiya sa mali ko. Walang kaugnayan ang kapangyarihan sa mundo sa katotohanan o kamalian ng isang paniniwala. Walang kaugnayan ang iyong kakayahan sa paglutas ng mga matematikal na ekwasyon o ang iyong mataas na teknikal na kakayahan sa pagkakaroon ng tamang prinsipyo o paniniwala. Ito ay mga pangunahing kaalaman na hindi napapansin ng maraming tao at ginagamit ng mga ateista ang pagkakalimot na ito. Itinatapon nila ang kanilang mga pagdududa sa mga kabataan at binabalot ang mga pagdududang ito sa ganitong maling pangangatwiran, ang maling pangangatwiran ng ating material o teknikal na kakulangan upang bigyan ang pagdududa ng lakas at rurok ng kahangalan ang aklat ng Panginoon, Diyos na makapangyarihan. Kapag binabasa ang aming malinaw na talata, sinabi ng mga hindi naniniwala sa naniniwala, alin sa dalawang grupo ang mas mabuti ang kalagayan at mas maganda ang pagtitipon? Kaya kapag nagdala ka sa isang ateista ng malinaw na mga talata tungkol sa katotohanan ng mensahe, kapag binabasa sa kanila ang aming mga malinaw na talata, isinasantabi nila ang iyong mga ebidensya at lumilipat sa material na kahinaan at teknikal na pag-iisip ng mga tagasunod ng mga sugo at sinasabi sa iyo, alin sa dalawang grupo ang mas mabuti? Mas mabuti ang kalagayan. Madalas na gamit ang argumento ng lakas ng pisikal na anyo ng hindi naniniwala, maling pangangatwiran. Ginagamit nila ang panunuya sa kalagayan ng mga mananampalataya upang pagdudahan ang kanilang pananampalataya. Ano ang kaugnayan ng pagiging mahirap ko sa material na aspeto sa pagkakaroon ng problema sa pananampalataya? Dapat ikaw na matalino ay sundin ang katotohanan, hindi ang pisikal na anyo o makamundong kapangyarihan. Ang pisikal na anyo Sa kabila ng kahalagahan nito, nananatiling kislap lamang, isang panandaliang kislap na sumasagot lamang sa mga tanong, patuloy na nagniningning. Ang pansamantalang ningning ay sumasagot lamang sa mga tanong ng mundo. Paano mga tanong? Paano tayo kakain? Paano tayo umiinom? Paano tayo maglalakbay? Ngunit ang usaping relihiyon at ang dinala ng mga propeta, ang usaping ito ay sumasagot sa pinakamahalaga at pinakamapanganib na mga tanong at isyu sa pag-iral. Sumasagot ito sa mga tanong na bakit? Bakit tayo naririto? Ano ang gagawin ko upang maging mabuti? Kaya't ang sinumang nasisiyahan sa material na ningning at umaasa dito sa halip na hanapin ang sagot sa mga pangunahing isyu. Ito ay isang mapaminsalang posisyon na inilarawan ng ating Panginoon sa paglalarawan ng sakunang ito. Kaya't nang dumating sa kanila ang kanilang mga sugo patunay, inisip nilang ito ay sapat kaysa sa kaalaman ng mga sugo. Eh, ibig bang sabihin ay hindi natin dapat pag-aralan ang material na agham at hindi tayo dapat magtiyaga? Sa kabaligtaran, ang pagsisikap sa lupa at pag-aaral ng material na agham ay mabuti at may pakinabang. At ang ilan sa mga agham na ito ay mga obligasyong pangkomunidad na dapat matutunan ng ilang miyembro ng komunidad ayon sa batas. Ngunit ang pag-aaral ng mga material na agham ay hindi ang layunin ng pag-iral at hindi ito sumasagot sa kahulugan ng pag-iral. Ang mga material na agham ay isang limitadong sagot sa mga makamundong pangangailangan. Pagkain, inumin, paglalakbay. Ang ateista ay sinusubukang isaalang-alang na ang layunin ng pag-iral ay nasa aspetong ito lamang, mananatili siyang bulag hanggang sa maunawaan niya na ang usapin ng pag-iral ay mas malawak at mas mahalaga kaysa sa limitadong material na pagsusuri, hindi makakakuha ng liwanag maliban sa pamamagitan ng paghahayag. Sinabi ng ating Panginoon, at sino mang hindi binigyan ng Diyos ng liwanag, wala siyang liwanag. Ang sino mang tao na hindi nagliliwanag sa liwanag ng mga mensahe ay bulag. Sa pamamagitan lamang ng mga propesiya, mo malalaman ang kahulugan ng iyong pag-iral at kung bakit ka narito sa mundong ito. Ang propesiya ay ang pinakamahalaga at pinakamahal na bagay sa mundong ito. Kaya't sinabi ni Ibn Taymiyyah na ang kabutihan ay mula sa mga sugo at mahalaga ang mensahe, hindi sila pwedeng wala nito, mas kailangan nila ito kaysa sa iba. Ang mensahe ay kaluluwa, liwanag at buhay ng mundo. Ang mundo ay madilim at isinumpa maliban sa mga lugar na sininagan ng araw ng mensahe. Sinabi ng Panginoon, purihin siya at gayon din ay nagpadala kami sa iyo ng Espiritu. Di mo alam ang aklat, ngunit ginawa namin itong liwanag na ginagabayan ang nais namin mula sa aming mga alipin. Ang mensahe at ang propesiya ay ang kaluluwa at liwanag ng mundong ito.
Ang propesiya ay kaalaman sa Diyos, pag-unawa sa kanyang layunin, at kung wala ito, hindi natin malalaman ang kahulugan ng mundo. Kaya anong uri ng kawalan ang nararanasan ng mga malayo sa liwanag ng mga propesiya? Na isinasabuhay ng mga malayo sa liwanag ng mga propesya, sapagkat ang sinumang mangmang sa banal na kaalaman na ipinahayag ng mga propeta ay mangmang sa pinakadakilang layunin sa pag-iral na ito. Ang pangangailangan ng tao sa mensahe ay mas dakila kaysa sa kanyang pangangailangan sa anumang bagay, at ang material na kaalaman sa lahat ng teknolohiya, agham, laboratorio at unibersidad nito ay walang kakayahan na patahimikin ang isang eksistensyal na tanong, sapagkat ang material na kaalaman ay hindi nakapagpapalusog at hindi nakapapawi ng gutom. Kaya't lahat ng agham sa mundo, lahat ng teknolohiya nito at lahat ng kayamanan ng mundo ay hindi sapat para sa isang tao na alam na siya ay ipinanganak upang mamatay. Kaya't palaging itinuturo ng banal na Quran ang kahangalan ng mga taong kontento na sa mundo at hindi na naghanap ng sagot sa layunin ng pag-iral. Sinabi ng ating Panginoon, ang mga ito ay nagmamahal sa panandalian at iniiwan nila sa likod nila ang isang mabigat na araw. Kaya't sino mang tao na nakakaalam ng kahulugan ng pag-iral ay alam na kung wala ang mga propesya, siya ay mananatiling naliligaw at naguguluhan kahit na mapasakanya ang buong mundo. Kaya't hinatulan ng Diyos ang makapangyarihan ang buong mundo. Bago ang kanyang pagkapropeta, sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala na ito ay nasa kadiliman at ang liwanag na kailangan nito ay ang liwanag ng paghahayag na bumababa sa kanyang alipin bilang malinaw na mga tanda upang ilabas kayo mula sa kadiliman patungo sa liwanag. At ang sinumang tumalikod sa paghahayag na ito ay bulag, at ang mga nagtatakwil sa aming mga tanda ay bingi at pipi sa kadiliman. Ito ang kalagayan ng bawat tumatanggi sa banal na kaalaman. Kaya't ang propeta, kapayapaan, ay inudyukan ang mga kasamahan pahalagahan ang mga banal na kaalaman higit sa mga makamundong interes at tinuruan ang mga kasamahan na ang mga sibilisadong lipunan ay mas nangangailangan sa atin kaysa sa ating pangangailangan sa kanila, nagmamay-ari lamang ng mga paraan. Samantalang tayo ay nagmamay-ari ng mga layunin at pagkakaiba sa paraan at layunin. Kaya't ang mga kasamahan ay hindi namangha sa mga sibilisasyon, sa halip ay sinabi nila na sila ay dumating upang iligtas ang mga sibilisasyong ito mula sa kanilang kamangmangan. At ito ang sinabi ng dakilang kasamahan na si Rib'i bin Amir kay Rustam, ang pinuno ng mga Persyano, kahit na si Rustam sa pagkakataong ito ay nakaupo sa isang upuang pinalamutian ng mga gintong unan at nakaupo sa isang trono na gawa sa ginto, napapalibutan ng napakagandang dekorasyon at may suot na korona. Sa kabilang banda, si Rib'i bin Amir ay nakasakay sa isang maliit na kabayo at nakasuot ng simpleng damit. Sinabi ni Rib'i kay Rustam, "Ipinadala kami ng Diyos upang ilabas ang sinumang nais niya.
Mula sa pagsamba sa tao, sa pagsamba sa Diyos, mula sa kagipitan ng mundo, sa kaluwagan nito, at mula sa kawalan ng katarungan ng relihiyon, sa katarungan ng Islam. Ang material na kahirapan na mayroong kaalaman sa layunin ay mas malawak kaysa sa kagipitan ng marangya. Ang tagumpay ng kasamahan ay hindi sila nagdurusa mula sa kompleks ng kakulangan na dinaranas ng ateista at ng may pagdududa sa kasalukuyan, ang kompleks ng pagkabighani sa kanluraning palamuti. Sa kanluraning palamuti, wala nang magagawa ang hindi naniniwala kundi ang humanga sa mga ginintuang unan at dakilang palamuti at ang iyong pagkatalo, ikaw na walang pananampalataya, sa tukso na ito ay nagpapakita ng iyong kababawan. Ang buong mundo ay walang halaga hanggat hindi ito napapaliwanagan ng liwanag ng revelasyon. Ito ang ating Panginoon. Ang mga hindi naniniwala ay nagtatamasa at kumakain tulad ng mga hayop. Mga ito ay abala sa pag-alam ng layunin sa pamamagitan ng pag-enjoy sa mundo. Nakita mo ba taong ginawang Diyos pagnanasa? Ikaw ba ay magiging tagapamahala sa kanya? Sila ay sumuko sa material, ito ang naging layunin. Sinabi ng propeta, sumakanya kapayapaan, isinugo ang alipin ng dinar, alipin ng dirham. Lahat ng malayo sa liwanag ng mga propesya ay humahabol sa anumang kasiyahan. Hindi niya alintana kung ito ay haram o halal sa pagkain dahil ang mundo para sa kanya ay naging sentro. Siya ay naging katulad ng mga hayop. Akala mo ba na karamihan sa kanila ay nakikinig o nakakaintindi? Sila ay tulad ng mga hayop kundi mas naliligaw pa ng landas. Kaya't ang sino mang hindi nakakaintindi ng layunin ng kanyang pag-iral at pagsunod sa kanyang lumikha at hindi naghahanda para sa araw ng kanyang pag-alis, siya ay mangmang. Nabubuhay siya tulad ng mga hayop, kahit maghiwalay ng boson at magmasid ng alon, mananatiling bulag. Hindi mo malalaman ang layunin ng iyong pag-iral maliban sa liwanag ng propesya ayon kay Ibn Taymiyyah. At ang sino mang tumanggi sa liwanag ng propesiya ay mananatili sa pagkaligaw, kawalan at kawalang saysay, walang sagot sa mga tanong na bumabagabag sa isipan at puso. Sino ang makakayang mabuhay ng may maayos na kalooban nang hindi nalalaman ang kahulugan ng kanyang pag-iral? Ang bawat ateista, agnostiko, deista, Muslim at hindi naniniwala ay palaging binabagabag ng mga tanong ukol sa pag-iral dahil siya ay may tungkulin. Dahil siya ay tao. Minsan, nakikinig ako sa isang dokumentaryo at lumabas si Richard Dawkins at sinabi niya, ako rin ay nakakaranas ng metapisikal na pagkahilo. Pagkahilo sa tanong ng pag-iral, sa kasamaang palad, ang lahat ng agham sa mundo, lahat ng kalakalan sa mundo, at lahat ng sibilisasyon ay hindi makapagbibigay ng kahit isang sinag ng liwanag sa sagot sa isang tanong ukol sa pag-iral. Ang sagot sa mga tanong na ito, iniugnay ng Diyos sa larangan ng pananampalataya. Walang liwanag ng Diyos, walang liwanag. At lahat ng malayo sa pananampalataya ay bulag. Siya ba kung gayon ang nakaaalam na ang ipinahayag sa iyo mula sa Diyos ay katotohanan tulad ng isang bulag? Ang mga may pangunawa lamang ang makakaalala at lahat ng naipon na kayamanan ng Kanluran ay hindi tumugon kahit na sa isang hininga. Sagot sa pagkalito sa pananampalataya at katiwasayan. Mag-subscribe sa channel Kaguluhan ng Kapayapaan, Kamangmangan sa Buhay at Kahihinatnan. Malalaman niya na pananampalataya ang pundasyon ng lahat sapagkat may kahirapan sa kalooban naway kahabagan siya ng Diyos, mapupunan lamang ng pagmamahal sa Diyos, pag-alala sa Kanya at pagiging tapat sa Kanya kahit may relihiyon. Ang mundo at lahat ng nasa loob nito ay hindi kailanman mapupunan ang kakulangang ito. Ang bawat tao, kahit na isang ateista, ay alam na ang mundo ay hindi hihigit sa paraan at ang layunin ng pag-iral ay hindi nasa loob ng mundo. Kaya't sila ay umaamin sa pagkakaroon ng mga pamantayan, pamantayan para sa tama at mali, halaga at moralidad. Kung ang mundo ang layunin, wala sanang kahulugan ang anumang pamantayan. At kapag naintindihan natin na may mga pamantayan sa simula pa lang, lahat ng ito ay nag-uutos sa ating isaalang-alang na ang mundo ay isang paraan at ang pag-unlad dito ay hindi ang layunin. Lalo na ang gawing sukatan ang pag-unlad na ito para sa tama at mali. Ang sinumang sumusukat kung ikaw ay nasa tama o mali batay sa laki ng iyong tiyan o sa iyong bank account ay katawa-tawa. Ang sinumang sumusukat sa katotohanan ng iyong paniniwala batay sa iyong pag-aari ng mga material o siyentipikong paraan ay mali. Ang pagkahumaling sa pisikal na anyo, kahinaan ng isip at kawalan ng talino. Ang mundo, mababaw na tukso sa mahihina. At kung hindi lamang na ang mga tao ay magiging isang bansa, gagawin sana namin para sa mga di naniniwala ang mga bahay na may bubong na pilak at mga hagdan na aakyatin. Ang ateista lamang ang namamangha sa mga larawang ito. Ang bubong na pilak at ang mga bukas na kalangitan ay kumukuha ng isip at diwa. Ngunit ang matalino ay nagtatasa ng katotohanan batay sa lakas nito. At ang kanyang mga argumento at patunay at hindi batay sa pisikal na anyo ng nagdadala ng katotohanan ito. Ang lakas o kahinaan ng isang bansa sa material na aspeto ay hindi sukatan kung ito ay nasa tama o mali. Ang pisikal na lakas ay isang paraan, ngunit ito ay laging umaakit sa mga mangmang, hindi kundi mahal ninyo ang panandalian. Iniiwan ninyo ang kabilang buhay. Ang esensya ng tungkulin ay labanan, talunin ang mga makamundong pagnanasa, hindi ito ang layunin ng iyong pag-iral. Ang esensya ng tungkulin ay magpasakop sa Allah sa bawat utos, bawal, magtiis, manatiling matatag. Ang esensya ng tungkulin ay tanggapin ang batas ng iyong Panginoon, kahit hindi sumasang-ayon ayon sa gusto mo. Ang esensya ng tungkulin ay ituring ang buong mundo ay isang paraan at huwag gawing layunin ng iyong pag-iral ang pagkamit ng mga kasalanan, kundi palaging magmadali sa pagsisisi at pagtawad. Dito ka maliligtas at malalaman ang layunin ng iyong pag-iral at layunin mo sa mundo. At ang sino mang natatakot sa pagharap sa kanyang Panginoon at pinipigilan ang sarili mula sa pagnanasa.
Naway pagkalooban, mag-subscribe sa channel. Hindi ang tao ay nalilito, nag-aalinlangan, walang saysay, layunin, laman, puso payapa, kaluluwa tahimik sa unang hakbang na kanyang tinatahak sa landas ng pananampalataya. Dahil ang tao ay hindi material at hindi maipapaliwanag sa konteksto ng materya. Ang libro ay nasa unang link sa paglalarawan ng video na ito at sumainyo ang kapayapaan.
Ang booklet ay nasa unang link sa paglalarawan ng video na ito at sumainyo ang kapayapaan.